Ngayong araw nga pala mga barangay ay naimbitahan tayo sa moving up ceremony dito sa Barangay Bombong. At samahan nyo ko mga kabarangay. Dito nga ay nag-aayos na tayo uh, ng ating uh, buhok at ating susuotin. At siyempre mga kabarangay, magpapabango tayo para naman press na press sa ating mga kabarangay dyan sa Barangay Bombong. Ito nga pala mga kabarangay ay uh, Kasili, Kinagatan at Barangay Bombong ang magkakasamahan. Dahil dito ay uh, lahat kaming uh, sanggunian ay naimbitahan. So yon, samahan nyo ako sa Barangay Bombong. Let's go mga kabarangay. At andito na nga tayo mga kabarangay sa Barangay Bombong at ayan si Pare Jeric na gagraduate ang kanyang uh, anak. At dito nga ay ginaganap na ang uh, pagpasok ng mga graduate at yung mga kasamahan ko, ang mga sangguniang barangay ng Bombong, Kinagatan, at siyempre ang Barangay Kasili. Ayan, samahan nyo kami. At yan nga mga bata na magsisipagtapos sa daycare.
Kasamahan ng kagawad dito na si Edwin Sarga, uh, Kagawad, Kagawad Edwin Sarga, Kagawad Raymar Gondra, at ang aming pong S K Chairman na masipag na lagi pong nakasuporta sa programa ng aming kabataan na si si John Carlos Celestra.
At dito nga nagsalita na nga si Kagawad Melvin, so pakinggan natin ang kanyang mensahe.
Sa mga magulang at sa mga magsisipagtapos, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, nais ko lamang po munang magpasalamat sa pag-imbita po sa amin dito upang magsalita at maging isang panauhing pangdangal dito po sa graduation ng ating daycare, daycare student. Maraming salamat po. Ah, isa sa pinakaasam-asam ng mga estudyante ay ang araw ng kanilang pagtatapos. Ito ang araw na hindi lang sila ang lubos na masaya, kundi ang ating mga magulang dahil nalampasan nila ang unang pagsubok, ang unang yugto ng pagtatapos bilang isang estudyante. Mga bata, ah, may papayo ko sa inyo, eh, mag-aral kayo na mabuti, makinig sa turo ng mga guro at lalong-lalo na sa inyong mga magulang. Ah, bagamat hindi nyo pa masyadong nauunawaan ang lahat ng mga ito sa kabila ng inyong mga murang edad, ay alam ko na darating ang panahon na balang araw ang lahat ng ito ay inyong maintindihan. Yun lamang po, maraming salamat at sa bubuo ng sanggunian ng Barangay Kasili ay bumabus po kami bumabati ng isang maligayang pagtatapos. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Kagawad.
Serna, kasama po si Kagalang-galang Sir Lito si Kenya, at sa ating pong konsyal ng bayan na si
Meanwhile.
At ibibigay na nga rito ang mga certificate ng mga graduate sa daycare. Ayan.
Hello, Sab Sab.
Mga babae, Discutito Isabela Lee.
Bella!
Sanga Salmi Abel D.
Salme!
At si Villadiego Dana Yuna C. Gurong Tagapagkalinga, Ginang Vivian A. Semestre. Ngayon naman po, inaanyayahan sa entablado si Kagalang-galang Orlando T. Ditablan.
Mga babae, Agnes Aliana Lorraine T. Si Kenya Gayrain Kate T.
A few moments later.
Manisi Discutido. At limang taong gulang, nakatira sa Barangay Kasili, Binangonan, Rizal. Mama ko po ay si Ealis C. Discutido. Ang papa ko po ay si Jerry C. Discutido. Ang gusto ko po paglaki ko ay maging teacher para matulungan ang mga bata.
At Isabela, sa iyong pagpapakilala. Ang susunod naman po ay si Dana Yuna.
Magandang araw po. Ako po si Diana Diego. Ako po
Ayan o.
kulang nakatira sa Kasili, Binangonan, Rizal. Mami ko po ay si Mariel. Daddy ko po ay si Rene. At papa ko po ay si Mark. Ang mama ko po ay si Cherry. Ang mama na, ang mom ko po ay Civil engineer. Ang pangarap ko po sa paglaki mag-isang doktor.
Doktor, maraming salamat, Daya, Dana Yuna. Doon na. Okay, ang susunod naman po ay si Sammy Abel.
Ako po si Sammy Abel T. Sanga, na apat na taong gulang, nakatira sa Kasili, Binangonan, Rizal. Ang nanay ko po si Corazon Sanga. Ang tatay ko po si Monet Sanga. Ang gusto ko po paglaki ay isang pulis.
Napa!
Maraming salamat, Sammy Abel. Okay, ngayon naman po ay masasaksihan natin ang isang pagpapakilala mula sa Bombong Child Development Center.
Akala ko ni Marce. <laughs>
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Jarlia Frios, limang taong gulang, nakatira sa Bombong, Binangonan, Rizal. Ang mami ko po si Maureen Grace Rios, daddy ko po si Jarius. Gusto ko pong paglaki maging dentista.
Ah.
Five minutes later.
Yeah. Kagawad ba namin ah? Malagyan nga eh, malagyan. Oo nga. Lalagyan po natin ng Shanghai. Take out po natin.
Masarap pa siya ngayon. Para I love
Ah, sige po kagawad. Ingat po. Ah. Hindi tayo nagpa-picture doon sa taasan. Yan at marami marami salamat po sa pagkain na aming uh, uh, pananghalian sa lahat po ng mga guro sa daycare center. Ayan, thank you very much po. At ayan po, mga kasamahan po natin, tapos nang kumain ang sangguniang barangay ng Bombong, Kinagatan at Kasili. Thank you very much mga bro. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Let's go!